Hey ka-Goosebumps! Sobrang excited kami na sabihin sa inyo na meron na tayong channel membership. Masusuportahan mo na ang channel at magiging official ka-Goosebumps family ka din. Magpunta ka lang sa channel ko at i-click ang join. Kita-kita tayo mga ka-Goosebumps!
Ang mga video ang inyong matutunghayan ay para lamang sa mga taong matatagang loob dahil maaari itong magdulot ng disturbance sa inyong mahimbing na pagtulog. Reflection. Si Henry ay isang janitor sa isang paaralan. Habang siya ay nagra-round sa gabi, napatingin siya sa classroom TV monitor nang may napansin siyang kakaiba.
Do you see? Do you see? I mean, is that not a kid sitting right there?
Isang madilim na anino ng estudyanteng babae ang makikita sa reflection ng TV. Pero kapag titignan niya ito, wala namang tao doon. Maliwanag ang ilaw sa kwarto kaya malinaw na makikita ang anino sa reflection ng TV monitor. Ayon kay Henry, isang estudyanteng babae ang naaksidente at namatay sa paaralan.
Yo soy la persona que hago la limpieza en este edificio. Desafortunadamente, hace unos meses hubo un grave accidente en el cual una niña perdió su vida. Una de las mamás que estaba en el parqueo esperando a su hijo grabó todo desde que llegó la ambulancia y todo lo que estaba pasando.
What is happening? But I wanted to respect their privacy, but they just put a girl in the back of the ambulance. And the dad was running, and the poor mom was crying her head off.
Ito ba ay kaluluwa ng babaeng pumanaw dito na hanggang ngayon ay hindi pa rin niya alam na patay na siya kaya naghihintay pa din siya sa susunod na klase? Who did that? May mga pangyayaring mahirap ipaliwanag ang nagaganap sa bahay ni JM. Minsan may naaamoy silang usok ng sigarilyo o kaya'y insenso. May pagkakataon din na may tumatawag sa pangalan nila pero wala namang ibang tao. Isang araw sila ay nag-aayos ng mga gamit nila sa bahay. Tignang mabuti ang buhok ng pinsan niya na nasa lamesa.
Alright, you guys have a ghost in here.
Bahagyang umangat ang buhok ng pinsan niya, pero wala namang tao sa likod niya. Naramdaman ng pinsan niya ang pagkakaangat ng buhok niya, kaya napatingin na lang siya kay JM matapos ang pangyayari. So, who or what did that? Big fat ghost. How can you sleep if there's something watching you? You get this eerie sensation kapag may nakatitig sa'yo. Eto mismo ang naramdaman ng pamangkin ng TikToker na si Sad Rock for Dead. Habang siya ay nagpapahinga sa sofa, he felt a presence that someone's watching him. And when he looked up, he saw the presence and it made him get up right away. If you look closely at the hall leading to the rooms, a huge dark silhouette appears. Maaaninag mo ang outline ng katawan nito, ang ulo, braso at hita. Ito ay tahimik na pinapanood ang pamangkin ng TikToker. Matapos niyang makita ang malaking figura ng lalaki, siya ay umalis na din bago pa may masamang mangyari sa kanya. Haunted Manor. Ang Allington Manor ay isang lumang struktura na ginawa noong 1086 na pag-aari ng marangyang pamilya ng Allington, United Kingdom. Ito ay pinamumugaran ng isang bayolenteng espiritu ng dating nakatira sa mansyon. Kapag nga daw pumasok ka sa Lord's Room, parang may nakatitig sa'yo kahit saan ka magpunta sa kwarto. Inimbestigahan ng Brooks Paranormal Group ang manor na to and they were not disappointed sa mga nakuhaan nila.
What's that? You, one of you thought? Yeah. Oh. <laughs> Hey! He's hit the jackpot. Well, come out then.
Marami ang kaganapan sa short video clip na to. Habang sila ay nag-iimbestiga sa maid's room, bigla na lang nag-alarm ang dead bell kahit wala namang tao ang malapit dito. Pagmasdan mo din ang laser grid sa may gawing bintana.
An unknown object blocked the grid. Parang may kung anong dark entity ang dumaan. At bago matapos ang video, makikita din ang isang orb na biglang lumabas mula sa bathtub. Is it the violent spirit residing in Arlington Manor or is it just a hoax? Kayo na ang bahalang humusga. Playing Piano. Ang susunod na video ng inyong mapapanood ay galing kay Trent Williams. Siya at ang kanyang kaibigan ay nagrenta ng Airbnb sa Finger Lakes, New York. Pero ang hindi nila alam, ang Airbnb pala na nirentahan nila ay may sariling entertainment system played by invisible entities. Binalaan na sila ng may-ari ng Airbnb na kusa na lang tumutunog ang piano ng mag-isa sa gabi. Siya ay hindi naniniwala sa mga paranormal, pero kahit siya ay hindi makapaniwala sa nasaksihan niya.
Okay, I usually do not, or I never have believed in like haunted stuff, okay? But I'm out at Skaneateles Lake, the Fingers Lakes in upstate New York. And the Airbnb I'm staying at, the guy did say, just FYI, we do have people say that they hear a piano play at night. And I thought it was bullshit. And I swear to <laughs> God, I've heard it. It plays. There's nobody fucking in here. I'm going to walk over here. So in case I die, I have a documentation of it, okay? It's an old house. It's on a beautiful lake, though. But I did find out the daughter, the guy who owns the place, daughter died in a car wreck, and her ashes are on the piano. God, I get chills. But that's the piano, and it plays at night, and it freaks me out. I have chill bumps just being in this room. I do not get a good vibe, but it's scary as shit. I'm fucking telling you, this place is fucking haunted. Do you heard that?
Yeah, I can't do this shit. This is so scary.
No, you go in there with me.
Yes. You have to go first, though.
Shh, stay fucking behind me. Fuck you. It fucking keeps playing, I swear. No, dude, I'm not going up in that bitch. It's this piano. I swear to God it is.
A little closer.
No, dude, you got me fucked up. If I die, I swear. I will. Oh, shit! Dude, no, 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 no.
Nadidinig nila ang piano na tumutugtog mag-isa, kaya nilapitan nila ito. At sa kanyang paglapit, umalingawngaw ang pagtunog ng piano sa mismong harapan niya. At ang mas nakakapanindig ng balahibo, kapag zoom in mo ang video, makikita mo mismo ang isa sa mga keys ng piano ang napindot kahit wala namang tao dito.
Sa gulat ng dalawa, nawala ang kamatsuhan nila at napatakbo na lang sila sa takot. Maybe now is not as skeptical about the paranormal as before. Bago natin ipagpatuloy ang ating kwento, gusto ko lang bigyan ng big shout out ang mga sumusunod nating mga ka-goosebumps. Cheers sa inyo at sa mga kaluluwang kasama nyo ngayon. Mag-subscribe na din kayo sa ating second channel na Cian Malgapo kung saan crime and mysteries ang aking topic, delivered in a story format. Mga kwento ng karumal-dumal na mga kaso na pinanggagalingan ng mga hindi matahimik na kaluluwa. Kaya mag-subscribe ka na. Nasa ilalim ang link. Hihintayin kita. Goosebumps shirt coming soon. Walking off the driveway. Ang video na inyong mapapanood ay galing kay Bianca Allen. Ito ay nakuhaan ng security cam sa bahay ng kanyang mga magulang habang ang kanyang mga magulang ay nagpapahinga sa gabi. Bigla na lang na-trigger ang motion detector sa harap ng bahay nila. Ito ang kanilang nakuha. Habang unti-unting nawawala ang glare ng ilaw sa video, makikita ang isang mist-like entity walking off along the driveway. Kapansin-pansin ang paghakbang ng entity na to. At pagdating sa halamanan, ito ay bigla na lang ding nawala na parang usok. Ang ina ni Bianca ay kumbinsidong may nakuhaan silang paranormal sa video, habang ang tatay naman niya ay skeptic at sinabing what they've captured in the camera is just a cobweb. Another video was captured inside a fast food restaurant. Ito naman ay video na in-upload ni Sarah Brown sa kanyang Facebook. Ayon sa kanya, she can write a novel about all the weird stuff happening inside this food chain. But this one video had validated her suspicions all along. You can see an orb coming out from one of the chair. Ito ay bahagyang umikot-ikot pa sa lugar bago ito bumalik sa likod ng silyang pinanggalingan niya. Kung ito ay isang insekto, makikita mo sana ito na manggagaling sa ilalim ng video. Pero ito ay nagmanifest mula sa silya. Kaya tatanungin ko kayo mga ka-goosebumps, are these videos an actual paranormal event caught on cam? Or is it just an insect crawling on the camera lens? Ikaw na ang bahalang humusga.
A witch up there. Isang trabahador ng Petroleo Mexico ang may nakitang kakaibang bagay na pasulpot-sulpot ang lumalabas sa taas ng mga puno. Ito ay parang nagsasayaw. Kaya inilabas niya ang cellphone niya para mag-record. Ito ang kanyang nakuhaan. Nang kanyang i-zoom in ang camera, isang figura ng itim na babae ang unti-unting lumalabas sa ibabaw ng isa sa mga puno. Wala kang maaaninag na itsura nito kundi itim lang. Ito ay tumingin-tingin sa paligid niya at nang mapansin nito ang camera na nakatutok sa kanya, ang itim na figura ng babae na to ay parang kumaway pa. Ang sabi ng mga nakakita nito, ito daw ay isang bruha. Ang mga bruha ay eksperto sa witchcraft. Ito nga ba ay bruha o isang elaborate hoax lang? Basta ang masasabi ko, kung ano man ang bagay na to, ang galing ng balance mo. Stranger Things. Ang footage na ito ay nakuha ni Jeff sa kanyang YouTube channel. Siya ay nakatira sa isang apartment near a lake sa South Carolina. Sabi niya naisipan niyang mangisda ng hating gabi. It was 11 p.m. at the time. On his way to the lake, bigla siyang nakarinig ng mga tunog ng pagbali ng mga sanga ng mga puno sa paligid niya. Nawirduhan siya sa mga nangyayari. It's unnatural.
I hope you can hear this. It sounds like gorillas fighting in the tree. They're breaking limbs bigger around than me. Look, that's bigger than me. Look at that, look at that, look at that, look at that, look at that. What in Jesus' name is doing this? Oh my God, he just took half the tree down. Something, oh my God, oh my God.
Makikita ang mga puno sa likod ng apartment complex na gumagalaw mag-isa. What is strange is you can hear something moving around the trees. Maririnig mo ang cracking sounds ng mga punong nababali ang mga sanga. Ang katakataka pa dito, makikita mo ang paggalaw ng mga puno pero hindi mo makikita ang sanhi ng paggalaw nito kahit pa may nakatutok na flashlights. Hindi mo din pwedeng sabihin na tao ang may gawa nito dahil sa lakas nito. Binali pa nga ng kung anong creature o entity ang kalahati ng puno na parang toothpick lang. Pwede mong ikumpara ito sa predator while on invisible mode. It looks territorial and it doesn't want Jeff anywhere close to the lake. Up to this day, palaisipan pa din sa kanya ang mga nangyari nung gabi na yon. But what do you think? Share your thoughts in the comment section below. The Grudge. Ang final video natin for this episode ay nanggaling sa YouTube channel ni Omagatoki Film. Ito ay nang imbestigahan nila ang real Ju-On House sa Japan. The Ju-On House is said to be haunted by a vengeful spirit of a woman. Si Hiro at si Tomo ay nagsalitan sa pag-iimbestiga. Naunang mag-investigate si Tomo. Sa simula pa lang ay hindi na mapakali si Tomo dito. Nagstay siya sa isang kwarto, ngunit wala namang unusual na mga nakuhaan niya except for strange noises.
なんかね、大丈夫？今聞こえる？あ、今聞こえる？聞こえる？あ、その、押し入れの中を見たんだけどさ。
Matapos ang ilang sandali, si Hiro naman ang nag-imbestiga sa bahay ng mag-isa. Pinuntahan niya ang kwarto kung saan huling nag-imbestiga si Tomo. Habang nag-iimbestiga, naisipan niyang reviewin ang video ni Tomo.
あれ、急に切れた。前トモさんが一人でここで検証してた時に、僕と電話したじゃないですか。で、その時に、やたらバタバタ聞こえて、音が聞こえてたんですよ。で、その時もずっとトモさん声がする声がするって言ってたんで、ちょっとそれを見てみようかなと思うんですけど。
Naging mabigat ang pakiramdam niya sa nakita niya kaya umalis na agad sila pagkatapos noon. Hindi na nila tinapos pa ang investigasyon. Ito ang kanyang nakuha.
じゃあ、一回。ちょっとここはね、やばい、やばい、どやばい。なんで、ちょっと一回、車で合流します。
Nakita niyo ba yon? Ang mga stationary cam nila ay kusa na lang bumubukas matapos umalis ni Tomo sa kwarto. Makikita ang figura ng isang babaeng may mahabang buhok ang nakatayo sa pinto. Ito ay unti-unting naging malinaw sa cam. Maputla ang balat nito. Ang footage na to ay sapat na para itigil ng dalawa ang ginagawa nila. Ito ba ang vengeful spirit sa bahay na nagpakita sa camera ng Umaga Tokyo Film? Kayo na ang humusga. Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumpstopstories@gmail.com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top 5. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.